Nangangating ako lahat yan.
Pero may oras po yung pangangati niya o may oras po talaga?
Oh, may oras. Oo.
Kunyari po yung alas 6 na gano'n, nangangati na po siya.
Oo, ganun nangangati po ako.
Sige po, pikit po.
Wala lang pre ah. Gagaling ka na pre.
Pikit.
Hmm.
Sakit po.
Hindi po.
Wala po. Dito po, laman lupa. Eh, dito kulam, barang, palipadangin. Pikit. Puh! Pikit lang po ha.
Hmm.
Sator arepo teto perotas, piselar manarim. Jesus danam Diyos. Puh! Masakit po.
Ah, masakit.
Pikit lang po ha. Kung sino ka man gumagambala sa taong ito, makapag-usap ko sa Espiritu ng Diyos. Diyos ang lahat, Diyos ang natakutan sa impyerno. Pactum pigabit pigatum. Puh!
Ah, aray ko!
Masakit. O, ganyan, dalawang kamay, mula ulo, pababa. Pikit lang po, pikit lang. Yan, pababa, pababa. Sige, mula ulo, pababa. Puh! Sige pa, mula ulo pa. Paganyan pa po. Yan, sige, buong katawan. Yung mga nararamdaman niyo po. Yan. Yan, sige pa. Sige pa, mula ulo pa. Puh! Yan, sige pa. Sige pa, aalisin mo na yan, ha?
Nangilabot ako.
Puh!
Nangilabot ako.
Aalisin mo yan! Ha? Aalisin mo na, ha? Sige pa, sige pa. Meron pa akong nakikita lahat yan. Sige pa! Paganyan pa, mula ulo pa, mula ulo pa. Sige, lahat. Yan, sige. Puh! Sige pa, yan, buong katawan. Titigilan mo na to, ha? Titigilan mo na to? Pwede ka makausap? Ha? Pwede ka bang makausap?
Eh, kuya, hindi pa ako nasaliban. Sa'yo nasaliban.
Sige pa.
Ah, ah.
O yan, pikit lang po, pikit lang po.
Sa'yo nasaliban.
Sige pa po, yan.
Mm.
Sige pa po, yan.
Mm.
Sige pa, pikit pa, mula ulo pa.
Mm. Mm.
Puh! Sige pa po, sige pa, mula ulo pa. Yan, yan, sige pa. Yan, sige pa po, sige pa. Masakit pa dito.
Ah, masakit po.
O, sige pa po, mula ulo pa.
Ah.
Puh! Sige pa, mula ulo pa. Buong katawan po, yan. Yan, sige. Sige pa, sige pa. Puh! Puh! Ayun po, masakit pa po. Adiyan ko pa po ha. Pikit. Masakit pa po.
Ito na, wala na. Hindi.
Normal na lang po siya. O, dinan ko pa po.
Oo, normal. Wala na po.
Wala na po. Ito po yung tingin ko po.
Ano po kaya pangalan niya?
Sinasaniban po ba siya?
Opo, kasi po nasa liban po.
Sige po siya. Abusin niyo muna po yan. Papasok po sana sa inyo kanina kaso po nagmulat kayo. Papasok po sana sa inyo. Na kontra po.
Sorry po, hindi ko po alam kasi akala ko po sana.
Sige, okay lang po.
Sabi ko po sa text na saniban.
Siya po, sinaniban na po siya.
Parang, oh, parang wala ko po yung pangalan.
Dito po ah.
Salamat.
Ngayon po, ano pong pakiramdam nyo?
Ayos na. Talaga pong ganun. Tagal na ito mga katikati ko. Hindi yan.
Tatanggal pa lang sa kanya.
Parang wala akong natin sino. Galing.
Okay lang po yan. Isa lang po, okay na po yan. Paalis po mo yan.
Sakit, grabe.
Ito lang po yun, kupundar lang po.
Tapos na pala. Galing.
Pikit po, pikit.
Mawawala na po ito lahat.
Opo.
Kahit hindi na maggamot.
Opo.
Tatanggalin niya na to. Babalik na yung dati kong balat.
Ano pong pangalan niyo?
Ronald Del Pilar po.
Ronald po. Pikit po ah.
Ang dami ito sa katawan ko, kuya.
Puh! Kung sino ka man gumagambala kay Ronald Del Pilar, tinatawag kita, sumailalim ka sa pangalan ng Jesus Jesus. Ama, Anak, Espiritu Santo. Amen. Pasok. Puh! Oh, pwede ka makausap?
Oh, titigilan ko na.
Oo.
Tama na, tama na.
Ang ganyan.
Titigilan mo na siya.
Tama na, tama na.
Oh, alisin mo mula ulo.
Tama na.
Mula ulo, sige, sige, yan. Yan. Titigilan mo na siya.
Oh!
Sige pa.
Tama na. Ayoko na, ayoko na, ayoko na, ayoko na, ayoko na, ayoko na, ayoko na.
Sige pa, sige pa. Matagal mo nang ginagambala yan. Matagal na.
Oh! Oh, iniwan niya kasi kami. Oh!
Sige, sige pa, sige pa. Dito kayo.
Oh!
O sige, sa kanya mo alisin, sa kanya mo alisin.
Oh!
Sige, mula ulo, alisin mo na.
Oh!
Dalawang kamay.
Tama na. Tama na.
Ah, alisin mo lahat yan, ha.
Oh, tama na.
Tapos tanungin niyo pa yan, kayo po magtanong.
Oo. Oo, tama na.
Sige po, kayo po.
Pakialis na lang lahat na sa katawan ko.
Tama na. Oo, patawarin mo rin ako.
Pakialis na lang.
Oo, patawarin mo ako.
Pakialis.
Ano, patawarin mo ako.
Lahat, lahat, lahat.
O bakit mo pa ginambala yan?
Oo. Oh, magandi lang, iniwan niya kasi kami. Tama na, tama na. Ayoko na, ayoko na. Ayoko na.
Sige po, tanungin niyo pa po.
Ayoko na.
Pakialis mo to, Elaine.
Oo, oo, sige.
Lahat sa katawan ko.
Oo, pasensya ka na. Oo, sige, sige na. Oo, oo.
Sige pa, sige pa.
Oo, sige na. Oo, oo, titigilan ko na.
Ngayon, titigilan mo na yan, ha. Ah.
Oo.
Sige pa, sige pa.
Oo, tama na.
Puh!
Ah! Tama na, tama na.
Sige pa, may nakikita pa ako.
Tama na.
Pakialis mo lahat to.
Ngayon pa lang maalis na yan, ha.
Pakialis mo lahat.
Gagaling na yan, ha.
Tama na. Oh, gagaling na. Tama na, tama na.
Titigilan mo na.
Tama na.
Isa lang yung ginambala mo.
Oo, tama na. Oo, siya lang, siya lang. Ala.
Sige pa, sige pa, sige pa.
Okay, tama na. Tama na, tama na. Ano na, gagaling ka na.
Sige pa, sige pa.
Gagaling ka na, gagaling ka na. Gagaling ka na.
Ano ba nilagay mo dyan?
Wala, palipad-hangin lang yun. Palipad-hangin.
Palipadangin. Sa ganun katagal, sobrang tagal na.
Oh!
Ha? Papatayin mo ba siya?
Oh! Hindi, gumaganti lang ako. Gusto ko maranasan yung ginawa niya sa akin na paghirap. Oh!
Papahirapan mo lang.
Oh!
O sige, alisin mo na.
Oh!
Titigilan mo na ngayon yan, ha.
Oh, sige. Sige.
Sige pa, sige pa, sige pa.
Patawarin mo ako. Ano ako? Gagaling ka na.
Yan, sige, sige, yan.
Oo, sige na.
Alisin mo lahat.
Oo.
Tapos ngayon niya, ano pong paramdam niyo? Paramdam niyo kung gumagaang po.
Gumagaang na, lagi ako nalalambot eh.
Tama na.
So yan, sige, lahat.
Tama na.
Meron pa!
Tama na.
Sige pa!
Tama na.
Pakialis mo lahat, pakialis mo lahat.
Patawarin mo ako. Patawarin mo ako. Patawarin mo ako. Patawarin mo ako.
Sige pa, sige pa, lahat.
Patawarin mo ako. Patawarin mo ako. Patawarin mo ako. Patawarin mo ako.
Ah, wala na. Wala na.
Ah.
Wala na ba? Wala na kita tanong niya. Tanongin niyo pa po.
Ha?
Oo!
Wala na, wala na.
Wala na.
Tinanggal mo na lahat, pati kati-kati ko lahat, lahat.
Oo, gagaling ka na.
Sigurado ka?
Oo.
Sige pa, sige pa. Mula ulo pa, isa pa, isa pa.
Ah. Ah.
O, ibabalik ko sa'yo yan, ha. Nilagay mo, ha.
Oo.
Puh!
Oh.
Puh! Yeah, yeah. Alam niyo po yung lubigan?
Pre, pre.
Apa?
Lubigan?
Hindi po.
Mas maganda pa sana kung makakainom po kayo ng lubigan.
Pre, maganda ba yung babaeng inano mo, pre?
Po.
Maputi?
Si Elaine.
Maputi?
Ba't sabi mo ito po?
Mabang, tas may kulay buhok.
Oo.
Yung ngayon nakita ko.
Ay po, ibig sabihin po, pumasok po sa kanya yung gumagambala sa inyo.
Nakita ko.
Siya mismo kumulam siya.
Siya talaga.
Siya ang kulam ng babae. Siya ang kukulam? Yung babae mismo?
Oo.
Apo.
Marunong siya mangkulam siya?
Oo, palipad hangin na ginawa niya. Ano siya, kumbaga yung ang ginawa niya nung nag-cross siya sa lupa. Nagalit na galit siya kasi iniwan mo. Naglilisik yung mata niya sa galit nun.
Ito po, ipardibli po sa damit niyo. Huwag po siyang dadalhin sa lamay sa sugal sa sementeryo. Tatlo po na lamay sugal sementeryo.
Oo.
Huwag niyo po siyang dadalhin. Ito naman po, para tuluyan na po mawala yung nilagay sa inyo. Ganito po yung gagawin niyo. Kapag kalahati na lang, o kaya nga dito, re-refillan na po. Mas maganda po, mas maraming kada araw mainom niyo.
Opo.
Kaya pag maliligo po kayo, magpatak po na sa pampaligo niyo.
Opo.
At in Jesus name po, bubulong 3 beses, kukurusan niyo rin po 3 beses.
Opo. Kukurusan ko po yung ginigiligoan ko.
Apo, para po tuloy na mawala. Okay na po yan.
Ito po, ito.